Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Dagsan-dagsa na nga itong mga estudyante, itong mga chikiting gubat dito sa Rizal High School dito sa Pasig City. May kabuang 12,202 ang bilang ng mga nag-enroll ngayong taon na ito, ha. Pero ayon dito kay Richard Santos, ang principal nitong Rizal High School, ay inaasahang madaragdagan pa ito dahil sa mga tinatawag na late enrollee. Pero itong Rizal High School, Manong Ray, ay isa sa mga pinakamalaking eskwelahan dito sa Metro Manila. At ito eh, sabi nga, kaya dahil nga sa sobrang laki nitong eskwela na ito, eh, pipilitin nila na magpatupad nitong single shift at walang panghapon, walang panggabing klase. Isang ano lang, isang shift lang ito, pang umaga lamang. Mula alas 7 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. At dahil sa laki at lawak nitong mga silid aralan dito, eh yung dating 40 capacity na mga school, mga classroom, eh kaya nila itong gawin na 55 na capacity sa kanilang pagkakasyahin, particular na rito sa senior high school. Pag-amin pa nitong si Principal Santos, kulang ang kanilang 454 na guro sa dami ng mga estudyante. Kaya naman ay single shift yung kanilang ipatutupad at sabi nga eh yung ratio ng isang guro sa bawat estudyante sa isang classroom eh para palalaki nila nang ma-accommodate ang lahat ng ito. Eh ngayon pa man, eh umaasa sila na mapupunuan ang kanilang teacher capacity dahil may 14 na guro na kukunin itong Pasig Local Government Unit. Nabatid na itong Rizal High School, eh dati kilalang World Secondary Largest High School at isa sa pinakamalaking paaralan din dito sa bansa. Ray, napansin ko rin, tulad ng natanong mo kay Mary kanina, eh wala na. Wala na yung mga nakasabit na mga anumang mga, sabi nga eh, mga nakadikit sa mga pader. Tanging blackboard at mga upuan, lamesa ng teacher ang makikita rito. Wala nang iba, Manong Ray. At napakalinis nitong mga, ito, mga bagong pinturado pa nga itong mga ano na mga silid-aralan eh.
Okay. Pero, J. Mark, Pero ko-confirm ko lang, ano lang sila ha, isang shifting lang.
Oh. Isang shifting lang yan.
Wow, sana all. Sana all ha.
Oo nga, oo nga.
Oo, sana all. Kasi nakikita ko yung video, ang ganda ng building eh.
Oo.
Yung video sa likod eh, ang laki, mukhang sana all.
Oo. Oo.
<laughs> Ha?
Kaya nga.
So,
Saka, ang ganda ng ventilation nito, Manong Ray, ha? Kasi meron silang exhaust fan. Ay, merong ilang mga laboratory na sabi nga air condition, pero merong ilan na sabi nga eh non-aircon dahil nga public high school.
Ba?
Eh pero hindi ka naman maiinitan, Manong Ray, kasi well ventilated yung mga classroom.
Ba? Oo.
At oo.
Sana all. Oo. Ano bang
Kaya ito ideal to, Manong Ray. Ako may pag mga ako sa obserbasyon ko ha, sa tagal ko nagko-cover.
Oo.
Itong sa Rizal High School na ito, eh ideal itong classroom na ito. Tangan nga lang, yung dami ng mga estudyante, medyo magsisiksikan lang sila dahil nga madadagdagan yung kapasidad. Pero gayun pa man, kung masusunod yung ideal ratio, ay napakaganda nitong mga classroom na ito, Manong Ray.
Pero meron ka ba nakitang chikiting gubat dyan na umiiyak, lalo-lalo na yung mga preschooler, kinder, meron ba dyan?
Merong, kanina merong nasa elementary ito, Manong Ray, eh, itong ano ito, first year, first year, first year. Oo, grade 12, grade 12. Oo, grade 12. Eh, ano eh, tawag dito, hinimatay.
Hmm?
Eh, oo, eh, siguro sa dami, sa siksikan na rin ng mga estudyante. Pero gayun pa man, agad itong nabigyan ng paunang lunas itong mga miyembro ng first aid team dito sa eskwelahan. Buti naman, may nakatabi ditong first aid team. At nabigyan naman ito ng agarang atensyon medikal, pinasakay sa wheelchair at dinala agad sa klinika upang mahimasmasan. At sa ngayon, eh, nagbabalik na lamang sa kanyang wisyo. At ito ay babalik na sa kanyang klase.
Okay. Okay, that's nice to hear. Ano? Okay. Thank you, J. Mark.
So yan ang sitwasyon, Manong Ray, J. Magdagala, Radyo Pilipinas.